Mamista ta, guys, uwawon. Mo na isudan sa uwawon siguro karong pista.
Beef steak.
Beef steak, beef steak lang ta. Agoy, kalami. Ribs. Baka gyapon na, guys. Miya na eh. Ani ana punta mo kaon na ning ato ang paboritong restaurant, La Paz Batchoy. Tara guys, oh. Lami man gyud kay sila kuan sudan.
Nagbukal pa, guys.
Ga-order mi, guys, og sizzling sisig nga baka gihapon, guys. Grabe lami ah. Gabukal-bukal in taon. Sus, Diyos ko. Kung pagpung bahaw ani. Ngaon ta, guys. Kuha mo bahaw dali. Kaon ta. Lami kay kaon, guys, kay wa pa'y pamahaw ganina. Ako ning timbon ako ang kuan pagkaon ron. Sus. Kaaso-aso pag yun. Mo ni paborito, mga ta. Okay, mga unta, mga kawitik. Unang subo. Rice din, guys. Lain po yato, guys ba. Kani karong eleksyon umaabot bitaw. Unsa kay kapalaran na nini ang ani ang line up ni President Bongbong Marcos, no? Nga mura man og sila hinuoy administrasyon, sila man hinuoy hinay. Unya nagkulbaan na siguro ning mga senatorial candidate nila, no, kay mga kusog ba kay ni sa una. Silang Ping Lacson, si Sotto, si Manny Pacquiao, mga karaan na silang senador. Mura man hinuon og hinay sila. Kung ako pa nila, no, mag-independent na lang sila, dayon mangayo sila pasaylo ni Tatay Digong. Tapos Tolentino, guys, nga kusog kay na sa una, ang nakapadaog anak niya si Tatay Digong. Karon kay si Bongbong na may presidente, di balhin na pod siya na. Nagtao na to ni umukadaog pa ba na siya. So line up ni Tatay Digong, guys, ayaw mo kalimot ha, butar mo tanan straight yun. Okay, kay mga untag halo-halo sa La Paz Batchoy. Okay, tanawa oh. Oh. Lami ba, Boy Witik? Agoy. Lami ana eh. Sus, ang sugar ani mo taas na pod. Ang BP ani kalmara kay na maintenance. Oh. Sus, hurot gyud, guys. Naigamay oh. Amo taon nang dalon, may nalang na balunon akong bata oh, nag lingi-lingi na kinabusog na in taon. So maura to, guys. Salamat. Bye-bye.